Kalulubog ko lang dito sa kailaliman ng mundo. Teka, subukan ko na agad manilip sa bawat butas ng mga bato. Uy, may isdang marites. Pero medyo maliit pa. Kaya naman, ipagpapatuloy ko pa ang aking paninilip dito sa bandang unahan. Teka, parang may laman itong maliit na butas. Nako, parrot fish. Bawal daw kasi itong hulihin, ang sabi ni Marites sa akin. Di bale, may butas pa naman dito sa kaliwa. Tapos may laman, parrot fish na naman. Ano ito? Nagkataon lang o talagang itinadhana? Sila daw kasi ang gumagawa ng mga puting buhangin. Kaya naman, wag daw kukunin. Di bale, mukhang maganda naman itong mundo na aking nalubugan. Kaya nga, magpapatuloy na lang uli ako sa aking paninilip. Tapos, napakalinis pa ng dagat ngayon. Kaya nga, maraming salamat sa mga tao na hindi nagtatapon ng basura sa dagat. Dahil kitang-kita agad itong isda kahit nasa loob ng maliit na butas. Ay grabe, parrot fish na naman. So paano na ako makakaulam? Sige, konting silip pa. Sobrang lapad naman dito sa kailaliman ng mundo. Hala, ano to? Parrot fish uli? Nananadya! Ayaw ko na talaga. Di baling walang ulam, gusto ko na lang huminga ng malalim. At ang umaatikabong SWAT out mula dito sa kailaliman ng mundo ay para sa'yo, Idol Renren Gruyon from Peña Francia, Sorsogon City. Kaya naman, kailangan kong lumubog uli. Kasi naman, kailangan kong bumawi. Dahil wala pa akong pang-ulam, kasalanan talaga ito ng parrot fish. Joke yun! Pero maraming salamat pa rin kahit wala pa akong huli. Dahil mabiyayaan ka ba naman ng ganito kagandang spa. Sa tanawin pa lang, pang world class na ang dating. Tapos ang libreng ulam, nasa harap na pala natin mga lods. Agaytusok! Ang rabbit na lumalangoy, ketong! Grabe, ang lakas, napakalapad. Alam nyo ba, sobrang sarap nito mga lods pag pinalangoy sa sabaw ng sinigang. Eto pa, sa sobrang lawak dito sa kailaliman ng mundo, muntikan pa akong bumangga at magulat. Grabe naman, itong napakalaking bayang. Anong akala mo sa akin, dilaw na tubol? <laughs> At gusto mo pa talaga akong papakin. Kaya naman, huyo ka sa akin. Tapos, maghahanap na lang ako ng ibang isda, yung mabango naman pag ihawi. Bayang, stay where you are, huwag kang sumunod sa akin. Aha, ang snapper, nag-aantay lang pala sa akin. Agaytusok! Alam nyo ba, mga lods, itong snapper napakasarap din ihawin. Kaya nga, ang mahiwagang SWAT out mula dito sa kailaliman ng mundo ay para sa'yo. Idol Migo Taderi from Zamboanga, Sibugay. Eto pa, may mabait na dalagang dagat at tambay-tambay lang dito sa kailaliman ng mundo. Paano ba yan? Malamang sa malamang mauulam ka na ngayon. Agaytusok! Napuruhan mga lods, hindi nakagalaw. Narito na ang pinakamasarap sa sabaw. Kaya nga, talagang napakaganda ng spot na ating nalubugan ngayong gabi, mga lods. Thank you, Lord.